Mahal kong kapatid, sa oras na ito ng gabi, tayo'y manahimik at lumapit sa presensya ng Diyos. Dalhin natin sa Kanya ang lahat ng ating pasan, ang ating mga luha, ang ating kabiguan at pagod. Ito ay isang taimtim at malalim na panalangin ng paghingi ng grasya at tulong ng Diyos sa gitna ng ating kahirapan. Manalig ka, hindi ka nag-iisa. Dumulog tayo sa Kanya. Sa katahimikan ng gabing ito, marahil pagod na ang iyong katawan, mabigat ang iyong loob, at puno ng tanong ang iyong isipan. Nahihirapan ka na. Hindi mo na alam kung saan ka kukuha ng lakas. Kapatid, lumapit ka sa Diyos. Hindi mo kailangang dalhin mag-isa ang bigat ng buhay. Nais ng Diyos na ika'y kaniyang damayan, yakapin, at bigyan ng grasya at tulong sa gitna ng iyong paghihirap. Tayo'y manalangin. Buksan mo ang iyong puso at hayaang ang panalanging ito ang magsilbing ilaw sa gitna ng iyong dilim. Manalangin tayo. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, narito po ako sa iyong harapan ngayong gabi, pagod, sugatan, at may dalang mabibigat na suliranin. Tinatawag ko po ang iyong banal na pangalan sapagkat ikaw ang tanging pag-asa ko sa gitna ng kahirapan. Pakinggan mo po ako, O Ama. Tumingin ka po sa akin at habag mo ang ipagkaloob. Hindi ko po kayang harapin mag-isa ang mga pagsubok ng buhay. Kailangan ko po ang iyong lakas, ang iyong kapayapaan, ang iyong pagmamahal. Sa bawat pintig ng aking puso, ako'y sumisigaw ng, "Panginoon, tulungan mo po ako." Panginoon, maraming beses po akong nanghina. Maraming pagkakataon po akong nawalan ng tiwala sa iyo. Sa gitna ng hirap, minsan po'y nagtanong ako kung nasaan ka. Patawarin mo po ako sa aking kahinaan. Patawarin mo po ako kung ako'y naging abala sa takot at pangamba sa halip na magtiwala sa iyo. Nilalapit ko po sa iyo ang aking puso. Linisin mo po ito. Ibalik mo po ako sa iyong liwanag. Sa panahon ng kahirapan, ikaw lamang ang aking sandigan. O Diyos ng grasya, kami po ay naglalakbay sa disyerto ng pangangailangan. Sa bawat araw na kami salat, pagod at umiiyak, ikaw lamang ang aming pinanghahawakan. Sa oras na ito, hinihiling ko po ang iyong grasya. Grasya upang makatawid sa bawat hamon. Bigyan mo po ako ng karunungan upang malaman ko ang tamang hakbang. Bigyan mo ako ng lakas upang patuloy akong bumangon kahit paulit-ulit akong nadadapa. At bigyan mo ako ng liwanag upang kahit madilim ang paligid, makita ko pa rin ang liwanag ng iyong pangako. Maikling pagninilay sa salita ng Diyos, Psalm chapter 34 verse 17 hanggang 19. Ang matuwid ay humihingi ng tulong at dinirinig sila ng Panginoon. Inililigtas sila mula sa lahat nilang kaguluhan. Malapit ang Panginoon sa mga wasak ang puso at inililigtas ang mga wasak ang loob.
Panginoon, napakalalim ng talatang ito. Tunay nga na ikaw ay malapit sa akin, sa kabila ng lahat ng aking nararanasan. Salamat sa iyong presensya. Salamat sa iyong pangako na hindi mo ako iiwan. Sa kabila ng aking dinaranas, naniniwala ako na may ginagawa ka, Panginoon. Bagamat hindi ko pa ito nakikita ngayon, nagtitiwala akong may hinahandang kaginhawahan, kasagutan, at himala. Itinataas ko po sa iyo ang aking buong buhay. Hindi ko po hawak ang bukas, ngunit alam kong hawak mo ito. Naway palakasin mo ang aking pananampalataya. Tulungan mo akong maghintay ng may pagtitiwala, ng may pag-asa, at may kapayapaan sa puso. Panginoon, hindi lamang ako ang dumaranas ng hirap. Ang aking pamilya, ang aking mga anak, ang aking mga magulang, sila rin ay may kanya-kanyang pasanin. Naway ipagkaloob mo rin po sa kanila ang iyong grasya at tulong. Protektahan mo po sila. Ipagkaloob mo po ang pangangailangan nila. Pagalingin mo ang may sakit. Patatagin mo ang aming pananampalataya bilang isang pamilya. Gawin mong matatag ang aming samahan sa panahon ng kagipitan. Diyos ng awa, itinataas ko rin po sa iyo ang mga kapwa kong naghihirap, ang walang trabaho, ang walang makain, ang may utang, ang may mabibigat na suliranin. Naway maranasan din po nila ang iyong kagalingan, grasya at tulong. Panginoon, gamitin mo po ako na maging pagpapala rin sa iba sa kabila ng aking sariling kakulangan. Turuan mo akong magmahal at magbahagi kahit sa simpleng paraan. Salamat po, Panginoon, sapagkat kahit ako'y nasa kahirapan, hindi mo pa rin ako pinababayaan. Salamat sa hininga ng buhay. Salamat sa mga taong tumutulong. Salamat sa iyong salita. Salamat sa mga sagot na dumarating kahit minsan ay hindi ayon sa aking inaasahan. Panginoon, ngayong gabi naway ako'y makatulog ng may kapanatagan sa puso. Sa kabila ng lahat ng aking iniisip at dinaramdam, Ikaw ang aking kapahingahan. Naway ang iyong mga anghel ang siyang magbantay sa akin. Hipuin mo ang aking puso at bigyan ng katahimikan ang aking kaluluwa. Salamat sa gabing ito ng panalangin. Ikaw ang aking Diyos, ang aking pag-asa at aking tagapagligtas. Sa iyo ko inihahabilin ang lahat, sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.